God bless din po sa inyo, ma'am. Salamat sa patuloy na pagsuporta at pagmamahal kay Hiwaga. Ayan. Patuloy po natin suportahan si Hiwaga saan man siya dalhin ng kanyang kasikatan at kanyang tagumpay. Ayan. Si mananatiling mabait at saka down to earth si Hiwaga. Na, nakikita nyo naman po, napakasipag. Galing pa yan sa kabilang pwesto. Ano po? Ayan, nakikita naman natin. Ano po? Ayan. Ayan, busy-busy si Hiwaga. Ano po? Ayan. Thank you so much. Naway bigyan ng lagi siya ng maganda at malusog na pangangatawan ni Lord. Ano po? Ayan. Raymond Vlogger, hi po. Pa-shout out po from Biñan, Laguna. Ayan. Shout out po sa lahat ng taga Biñan, Laguna at sa'yo, especially sa'yo, Sir Raymond Vlogger. Ayan. Cyrus Ba Talier, pa-shout out po. Ayan. Sir Cyrus, shout out po sa inyo and God bless po sa inyo. Ayan. Ayan, si Hiwaga, ano po, ayun. Natin, ayan. Patuloy na pagsuporta kay Hiwaga. Thank you so much. Ano po, ayan. Ayan si Hiwaga. Ayan, nakikita naman natin. Super bait, super sipag. Ayan. Napakabait. Ayan. O, biro mo siya pa maglilinis niya na. O. Ayan, ito sila. O, ayan. Galing Hiwaga sa Black Rider. Ayan, Sir Nick Pascual. Ayan, thank you so much. Ayan, patuloy pang gagalingan ni Hiwaga. Ginawa talaga ni Hiwaga lahat para syempre masiyahan yung mga nanonood. Ano po? Masasabi nating baguhan lang pagiging artista ni Hiwaga, pero makikita nyo doon, napaka, akala mo, eh, veteranong artista na si Hiwaga, ano po. Talagang ginalingan talaga. Syempre, ayaw niyang mapahiya sa inyo, ano po, ayan. Alagang yun, eh, wala pa siyang tulog nun. Sobrang excited siya sa pag-a-acting niya, ano po. Pero awa ng Diyos, nagawa naman po ng maayos, ano po, ayan. Ayan, napapanood natin, medyo nga lang binibiti ng GMA, gawa nga ng siyempre, di natin mapapanood ng buo. Medyo putol-putol, pero totoosin, marami pa siyang acting doon na aabangan natin. Ayan, Faith Sirimar, pa-shoutout naman po, Reyes Family, ayan. Shoutout po sa Reyes Family at saka sa lahat po ng taga Santo Tomas, Batangas. Ayan, God bless po sa inyo. Ayan. Fame Baltasar, pa-shoutout po from Bataan. Yan, good evening. Ayan, shoutout po Fame at saka sa lahat po ng taga Bataan. Ayan. Pa-share po tayo ng live para mas marami pa po ang makakapanood. Ayan, pa-share po, pa-share, pa-like and follow. Thank you po and God bless you po. Ayan.
Imon Motovlog pa shoutout po from Marikina. Ayan, Sir Imon, shoutout po sa inyo at sa lahat po ng taga Marikina. Ayan. Maglanggit. Ayan, hello po. Ayan.
May nakita ka bang ano, bus nakaparada dalawa?
Ayan, Maglanggit, shoutout po from Zamboanga del Norte. Ayan. Shoutout po sa lahat ng taga Zamboanga del Norte. Ayan. Ayan, okay na po. Ayan na po. And last 2 minutes. Ayan po. Ayan, mga tayo mga customer guys. Ayan. Ayan, shout out na po. Bye-bye na po sa inyo. Puputulin na natin yung live. Ayan, pasilip po sa inyo. Ayan na po. Bye po. Ayan, bye po Ma'am Mary Jane. Ingat po kayo lagi. Ayan.
Huwag mo bitawan yan, Seng, ha? Dayon, huwag mo itulak.
Ay, mamaya, sobra-sobra. Antayin mo muna yung order.
Ay, mabilis lang sa tricycle eh.
Talban yun. Ito, yung nakita natin kanina.